Hello guys, nandito tayo ngayon sa kusina. Uh, ako ay maggagayat ng kanilang pangsalad. Ayan, tatlong kamatis, tatlong pipino, kalahating uh, puting sibuyas, kalahati ring lemon, at coriander, kusbara na tinatawag nila dito, coriander. Ayan, gagayatin ko sila ng maliliit. Ito po ang kanilang espesyal na salad. Ayan po. Tapos, ito, meron ding carrots. Kukudkurin ko ang carrots pagkatapos magayat ko na ang lahat. Ayan lang po ang kanilang sangkap, lemon. Ayan. Pagkatapos ko magayat lahat, uh, lalagyan na ng lemon, pipigaan. Ayan. Ayan po ang sangkap ng kanilang salad. Lemon lang at asin ang timpla. Ayan guys. Uh, umpisahan ko nang gagayatin ang sibuyas. Ayan, maliliit lang ang paggagayat ko sa sibuyas at kalahati lang din ang ilalagay ko kasi ayaw rin naman nila ang maraming sibuyas na halo sa salad. Depende po sa mga amo nyo. Ang amo ko kasi ayaw niya ng maraming sibuyas na nilalagay, pero kumakain po sila ng sibuyas. Ayan. Ayan po ang uh, salad nila. Gayatin natin ng maliliit. At meron din akong nakahanda na kakainin naman nila. Ito, ihinugasan ko na. Ito guys, ang litos. Mamaya ilalagay ang litos. Ayan. Ilalagay ko siya sa isang lagayan na maganda. Pinatulo ko lang siya. Litos, spring onion. Ayan, kakainin nila yan mamaya. At jerjer. Ayan. Ganyan lang kain nila dyan. At meron, at meron pang uh, radish o pulang labanos na bilog. Ayan, radish tawag nila dyan. Radish din sa English, di ba? Ito ang jerjer. Ito ang jerjer. Ayan. Hinugasan ko siya at pinatulo ko kasi ayaw nila ng may tubig-tubig pa ang kinakain nila. Ang jerjer at litos. Ayan. Patutuluin ko muna para ilagay sa isang magandang lalagyan para pag-serve sa kanilang pagkain ay hindi siya matubig. Ayan. Ang spring onion o sibuyas na dahon. Ito, ang dulo lang nila, ang dulo lang yan ang kinakain. Tapos, yung dahon, ayan, itatapon na nila. Ayan. Ganyan sila dito. Puro fresh ang kinakain na gulay. Ayan, ipagpatuloy ko na ang paggagayat ng sibuyas para meron na akong salad. Ay, ito ang lagayan ko. Ganyan lang kasimple ang paggawa ng kanilang tinatawag na salata. Ayan, salata. At ang paggagayat naman ng pipino ay ganito lang. Ayan, ganyan lang paggagayat ko sa pipino. Ayan. Diba? Diba? Naghahanda tayo sa kanilang salata. At pagdating ng amo galing sa trabaho, siya ang magluluto. Kasi wala pa kaming tagapagluto, hinahantay pa lang namin, nasa Pilipinas pa ang aming tagapagluto. Ayan, kaya ako muna ang substitute dito sa kusina. Ayan. Ayan guys, thank you for watching. See you on my next vlog. At maraming maraming salamat po sa mga new at silent viewers ko dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ingat po kayong palagi. Sana'y huwag kayong nagsasawa sa panonood sa aking mga vlogs. Ayan guys, nakagawa na ako ng uh, uh, simpleng kanilang salata. Ayan, fresh vegetable lahat yan. Ayan. Alam nyo na kung anong sangkap ng kanilang salata. Pwede nyo rin gawin yan sa bahay nyo. Diba? Yun lang. Lemon at asin lang ang tinitimpla nila dyan. Wala nang iba. At yung mga gulay, ipinakita ko na sa inyo kung ano ang mga sangkap. Ayan po. Yung iba kasi nilalagay nila ay bordones, yung parang ano siya, parang celery lang din. Parang, uh, pero mabango ang amoy niya, parang mint. Pero ginagawa rin tinatawag nilang chambola. Yun yung, uh, yun yung tawag nito, bordones na tinatawag nilang bordones na dahon.
Pero ang amo ko gusto nila yung ang ihalo dyan ay coriander. Depende po kung gaano kadami ang coriander. Ito po ang coriander sinasabi nila, dahon ng coriander. Ang dulo niyan puputulin ko. Gagayatin ko siya ng pinong-pino para pang ano lang dyan, panghalo. Ayan guys, ito po ang coriander na dahon or kospara sa Arabic. Ayan, nandito kasi tayo sa bansa na Arabic world. Ayan, magagayat naman ako ng kamatis. Ang paggagayat ko naman, naman ng kamatis guys ay ganito kasimple lang din. O diba, saglit lang siya. Uh, kahit hindi tayo eksperto sa mga ganitong pag pagkain, ay syempre natutunan na rin natin ito sa amo na, sa mga amo natin kung paano magayat at mabilisan. Pero nag-iingat din po tayo, baka mahiwa ang ating mga daliri. Importante po yan sa atin, ang ating mga daliri. O, diba? Sige guys, thank you for watching at sana uh, wag, wag kayong nagsasawa sa aking mga palabas. And bye for now. Bye bye. God bless us all. I love you all. Ayan, di ba? Bye bye. See you on my next vlog.